Ladies and gentlemen.
Ito mga kaibigan, nakapokus ng mga mahilig sa boxing itong boxing hero na ito mga kaibigan, dahil po ang kanya pong kalaban ay isang undefeated at wala pang talo, isang knockout artist. Tatlo lang ang hindi na knockout mga kaibigan. Ito sana siya ay isa lang tune-up fight. Ngunit sa nangyari mga kabrad ay na-knockout ito niya, pero nung isang round, nung umpisa pang round mga kabrad, ay na-knockdown rin itong si Lito Badenas. Ngunit po bumawi hanggang round 2 nga doon sa round 6 ay lahat po ang kanyang puntos mga kaibigan. Ito nga po mga kaibigan ang mga estilo ng boxing hero na mahihirapan talaga yung mga American boxer. Dapat dito, itong mga boxing hero ito ang idadayo sa doon sa Japan at doon sa Amerika. Pero kung gusto talaga na palaging panalo, maganda ang laban, ay talagang ilaban ito sa Meksikano. Talagang bakbakan, at ito ang gusto ni Turki Alalshikh, yung bakbakan. Ang maganda sa boxer na ito ay busy. He's a busy fighter. Wala pong minuto na kanya pong hinihintay. Talagang tumitira talaga at hindi po nagpapalayo sa kalaban. Kung makikita mo, John Riel Casimero, malapitan talaga. At tumatanggap rin ng suntok. Pero iwan ko lang kung mga mabibigat na kamao, ay dapat hindi niya gawin yon. Depende yon sa kanyang kalaban. Dahil po nung knockdown siya round 1, marunong rin mag-adjust mga kaibigan. Dahil nung knockdown siya ng round 1 ay nag-adjust siya. Kaya po umabot po ng round 9. Ang kagandahan dito ay marunong rin ito siya mag-adjust at marunong rin tumingin sa kalaban, at hindi rin basta-basta itong Indonesian fighter mga kabrad, dahil undefeated ito, knockout artist. Tingnan mo nga naman kaibigan, tumitira talaga at yung kanya pong kalaban ay wala ang nagawa kundi takip na lang yung kanyang glove sa mukha. Baka makatira si Badenas ng isang suntok ng malakas. At talaga nga naman mga kaibigan ay nasaktan nga talaga itong Indonesian fighter.
Impresibo po ang kanyang pagkapanalo mga kabrad. At ito na po ang sagot ng ating pagkatalo kay ating kaibigan na si Astrolabio.
Oh, Kaya ng boksingero.
At ganoon talaga ang boxing mga kaibigan. At nalulungkot tayo kay Astrolabio dahil paakyat na sana, eh, natalo pa.
Tinatawag ko eh.
At ito mga kaibigan, bigyan na naman natin ng papuri itong ating si Lito.
Mga idol, ang sasakyan na hinihintay natin lahat.
Itong si Lito Badenas, may pagkahawig ito ni estilo ni Arthur Beterbiev. Pagka tiningnan niya ang kanyang mga kamalian niya sa kanyang mga laban at kanyang palagi niyang tinitingnan yung laban ni Arthur Beterbiev, baka magaya niya. Talagang meron siyang short punches eh. Kasi yung mga short punches malakas yun. Hindi alam ng kalaban. Tinitira yun na may pagka-counter. Pero akala mo nanood ka ay hindi malakas.
Indonesia, mga idol, is may kartadang 14 wins at 11 knockouts.
Ngunit ito ang makapag-knockout ng kalaban.
Kaya naman may pagkalagas kamao itong Indonesian. Tapos itong si
Yan po mga kaibigan.